Welcome back uli sa aking channel, halamang magbibigay yaman at swerte sa'yo. Kung mahilig kang magtanim ng mga halaman, baka isa na sa maswerteng halaman ang naitanim mo. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, manotify ka. Narito ang halaman na sobrang maswerte sa ating tahanan, negosyo at kaperahan. Number 1, ang lucky bamboo plant o Japanese lucky plant kung tawagin sa mga Chinese. Dito sa atin, kawayan ng swerte. Ang halaman na ito likas na maswerte lalo na sa negosyo o sa loob ng bahay. Malakas itong humatak ng pera. Lalong-lalo na sa samahan ng isang pamilya dahil ang lucky bamboo sumisimbolo ito ng pag-asa. Kahit anong pagsubok na dumating, ang lucky bamboo nanatili pa rin itong nakatayo. Ang lucky bamboo plant matagal na itong halaman na humihikayat ng swerte. Ito ang nangungunang maswerteng halaman sa mga Chinese. Hindi rin ito nawawala sa mga negosyante. Meron silang nakadisplay sa mga negosyo nila. Lalo na sa mga Chinese, kung gaano siya kadaling buhayin, ganun din ito kadaling humatak ng swerte. Kahit saan ka magpunta, marami kang makikita nito dahil maswerteng halaman ang lucky bamboo. Piliin mo ang tatlong tangkay ng lucky bamboo dahil ito ay simbolo ng prosperity, money, and abundance. Huwag mong kalimutan maglagay niyan sa lamesa kasama ang mga pagkain na handa sa darating na 2025 para buong taon masagana ang pamumuhay. Humahatak ito ng maraming salapi. Sunod na halaman na malakas din humatak ng swerte. Number 2, ang money tree. Isa din itong pinakamaswerteng halaman dahil sa taglay nitong humatak ng swerte sa loob at labas ng tahanan, lalo na sa negosyo. Malakas humatak ng swerte ang money tree. Kung napapansin niyo po, meron itong ginawang figurine nakadisplay sa mga mall, lalo na sa loob ng bahay ng mga Chinese. Lahat po ng negosyante hindi nawawala ang halaman ng money tree dahil sa mga dahon nito may taglay itong swerte. Ang halaman na money tree nagkakaroon niya ng dahon ng 7 at 8 dahon. Ang 7 numero at 8 numero, maswerte po yan sa mga feng shui. Pag ang dahon ng money tree mo, 8 o 7 dahon, masagana ang pamumuhay. Sobrang maswerte po yan. Meron po dito sa amin maraming halaman na money tree. Kahit sa loob ng bahay nila meron dahil nagbibigay sa kanila ng masaganang buhay. Lalo na kung napabulaklak at napabunga nyo yung money tree nyo. Lalo po kayong uulanin ng swerte at hindi lang yan, uunlad pati ang negosyo nyo.
Isa din itong maswerteng halaman, ang number 3, Forever Rich o tinatawag na Silver Squill. Maswerte din itong halaman na ito dahil pangalan pa lang humahatak na ng yaman sa inyong tahanan. Ang Forever Rich maraming polka dot, simbolo ito ng pera. Hindi rin ito nawawala sa maswerteng halaman sa darating na 2025. Hindi ito nawawala sa listahan na maswerteng halaman. Number 4, millionaire plant o snake plant kung tawagin dahil Year of the Wood Snake tayo sa darating na taon, mas lalong pinaswerte ang mga halaman na snake plant. Ilagay mo lang yan sa magkabilaan ng mendor nyo para sasaluhin nito ang swerteng papasok sa loob ng tahanan nyo. Kinukontra din nito ang mga negatibong enerhiya. Talian mo lang yan ng pulang laso para lalong maswerte ito. Ang millionaire plant o snake plant, nagbibigay ito ng yaman at swerte sa taong mayroon nito. Maswerte rin itong halaman na ito, siguro naman meron ka nito. Number 5, sahod yaman. Malakas rin ito na humatak ng swerte dahil pangalan pa lang talaga naman sasahod ka ng yaman at swerte. Dahil sa mga malalapad nitong dahon, humihikayat ito ng swerte sa ating tahanan. Lahat ng mayayamang tao may mga tanim na sahod yaman dahil pinaniniwalaan nila itong nagbibigay ng swerte. Ang sahod yaman panghatak ng pananalapi sa ating tahanan. Maswerte rin ito sa mga negosyo. Yan ang mga limang halaman na malakas humatak ng pera. Kung may tanim ka nito, alagaan mong mabuti para magbigay ito ng yaman sa'yo. Kung wala ka pa ng mga halamang ito, magtanim ka na para pagpasok ng taong 2025, Year of the Wood Snake, ay buong taon magbibigay ito ng swerte at yaman sa'yo. Kung nagustuhan mo ang usapang pampaswerte at ikaw ay plantita at plantito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, i-comment mo na rin ang halaman na nagbibigay yaman at swerte sa'yo. Disclaimer lang po, nasa atin pa rin kung paano tayo uunlad sa buhay. Basta masipag ka at matyaga ka, wala pong imposible. Huwag lang po tayong makalimot sa ating mahal na Panginoon dahil siya lang ang malakas magbigay ng swerte sa atin. God bless po!